Nalubog ba sa baha ang motorsiklo mo? Naku, wag na wag mo yang papaandarin at ito ang mga dapat mong gawin. Una, mag-change oil ka agad, pati ang gear oil, palitan mo na rin at mas maganda kung gagamit ka ng Repsol oil. Magpalit ka na rin ng spark plug, baklasin ang pipe, alisin ang tubig bago ito ibalik. At kapag nagawa mo na nga lahat yan, ay subukan mo na itong paandarin. Pero kung malala talaga ang nangyari sa motorsiklo mo, ito pa ang mga susunod mong gagawin. Alisin ang air filter at wag nang ibabalik. At kung inabot naman ang fuel tank ng iyong motorsiklo, ito ay i-drain mo para hindi ito kalawangin. Patuyuin mo nga ang loob ng makina at fuel tank sa pamamagitan ng air compressor. At kung wala ka namang gamit o kakayanan na gawin ng mga ito, ay pumunta ka na sa pinakamalapit na service center, kasa o dealer o mga motorcycle shop nang hindi papaandarin ng iyong motorsiklo para pabugahan ng air compressor ang mga internal electronics parts nito para matuyo at upang maiwasan ang posibleng short circuit. Huwag kayong mahihiya na magtanong at magpunta lang kayo sa pinakamalapit na service center para sa inyong mga motorsiklo. Dahil alam naman natin na ito ang ating kasakasama sa ating mga trabaho para sa ating mga pamilya. Kaya huwag tayo manghinayang na ipaayos agad ito para tuloy-tuloy ang kita ng pera. So, paano mga true friend? Ride safe and God bless.